Usec Garma, kanina narinig ko po no, na binabanggit nyo nga kay Manong Ted itong online classes, sa pag-usapan din po natin itong self-learning modules. Pero sir, paano po minomonitor ng DepEd kung itong mga alternatibo natin pag may class suspension dahil sa matinding init o sa iba pang rason ay epektibo for the for for the students? Meron po ba talaga kayong ano sistema na kumbaga tinitignan maigi kung oo kung yung or assessment para makita kung may natututunan po ba talaga mga bata diyan?
To assess.
Ah, Miz Chacha, meron pong mga monitoring tools na ginagamit ang ating mga regions, divisions, no? Ah, kasi dahil nga po sa pandemic, natu- natutunan na natin, no, na bahagi na talaga po ng ating learning delivery ay itong uh, paggamit ng self-learning modules or online classes. So, may mga tools po na ginagamit. At uh, uh, sinisiguro po nila na kahit po wala sa paaralan ang mga bata, namomonitor po nila ang teacher kung nagdi-deliver ng uh, online classes o di kaya ay uh, nat- nat- natututukan o namomonitor na ang mga modules ay nagagawa ng kanilang mga pa, mga estudyante habang sila ay nasa bahay.
Mm. Ano po exact tools po yan na binabanggit ninyo? And is it eff- effective, Usec?
Uh, number one, yung, yung monitoring tools is really monitoring the implementation muna, uh, Miz Chacha, no? Uh, ibig sabihin nito, talaga bang ginagawa? Yun po na ang unang titignan. Pangalawa, kung ano po yung mga uh, tinatawag na formative assessment na ginagawa po sa paaralan, uh, kung sila ay nasa nasa face-to-face classes, yun din naman po yung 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 kukunin nilang assessment itong mga batang nag-module o gumamit ng online. So isa lang po yung assessment tools natin.
Mm.
Ngayon, uh, ngayon po Marso, magkakaroon po tayo ng assessment uh, sa pagbasa, sa pagbilang. At dito po natin makikita, uh, babahagi po namin sa inyo kung ano po yung magiging resulta. So dito po natin makikita kung naging epektibo ba in terms of learning outcome yung ginawang uh, yung mga bata uh, na nag-module, no, o nag-online classes.
Opo. Mm. Opo.
At titingnan po natin versus doon sa mga kung ito pa ay ginawa nila if they are in school. So ngayon pong Marso, ito pong assessment uh, period po natin.
Okay, sige.